Ayan, ang ganda ng daanan dyan. At ay, dito din pala. Ginanda na si Kuya. Ang ganda na pala din ng daan dito, no? Hindi ko napansin, guys, na dito na area. Papunta sa amin. Dati, kubak-kubak to eh. Ang pangit ang daan dito eh. Kumbaga hindi kagandahan. Mas maganda na siya ngayon. Naayos na pala to dito ang daanan. Ano to yan? Natapos to, wala pang eleksyon. Ba, nung, nung mag-eleksyon na, tapos na to? Ay, ah. Ah, bago lang to, bilis! Bago lang pala itong gawa, kaya pala si Kuya, ang bagong-bago talaga. So, bago mag-eleksyon, ay, tapos ng eleksyon, saka to ginawa. Ang ganda. Ano tanong natin yung mayor natin? O, yung isa yung kapitan? Yung kapitan? Yung kapitan natin na babae? Wow, ang galing! <laughs> May action agad! <laughs> Ay, shout out sa ating ma mabutihing ano, kapitan! Ang galing-galing! May action agad! <laughs> Talaga? Talaga? Malaki ba yun? Malaki ba yun? Ito yung bago namin kapitan, guys. Ayun, babae po yung kapitan namin dito sa Malabanias. Ang galing po talaga kasi kita mo yung mga daanan na ayos na. Wala pa tong mga isang linggo lang yan, no? Wala pa isang linggo, tapos na. Yung mga daanan dati, ilan ang store ni ate. So wala pang isang linggo. Oy! <laughs> Natapos na ang mga ano daan sa ano. Ayan. Hmm? Oh? Ba, sa, doon? Ay, ang galing, oh. Ay, si Ate Rina bukas sa tindahan. Mamaya na ako punta dyan. So yun guys, ang galing. Ang ganda na ng mga daanan. Pati doon sa Malabanias, ginagawa na. Doon sa ano, tapos na. Hello! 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 <laughs> Ayan guys, so ang ganda na, oh, nakakatuwa na. Proud naman tayo sa ating kapitan ngayon. Ang galing. Ayan! <laughs> Ang galing ng ating kapitana ngayon. Ayan, ang mga daan na ayos na agad. Sa wakas. So, iikot yan pupunta sa atin, doon sa inyo. Yung mga sira-sira doon, ayusin na yun. Wow, ang galing-galing naman. Shout out, shout out, shout out sa ating butihing kapitana. Ano po yung pangalan ng ating kapitan nila? Lakasan mo.
Luz Nava.
Oh, ano natin? Sinabi na ni Kuya, pero hindi ko mabanggitan. Hindi ko pa Kita yung pakilala ng galing. Proud. Proud na proud. Ako. May action agad. Maraming improvement. Simula nung nanalo siya. So, andito na kami, guys. Dumating na kami. Wala pa si Daddy. <laughs> Tamang-tama. Kasi maglilinis pa kami. Ayan. Ayan si Kuya. So, tapos na kami mamalengke. Gulay lang ang binili namin, guys. So, dumating na kami, guys. Nakabili na ako ng aking mga kailangan. So, ayan. Hi, Baby Roxy! Hello, hello, hello. Ang aking tanim. Ang aking langka, ayan na. Mamumunga na yan ang aking tubo. Ang aking butong, ang aking buko. Ayan. Sa susunod yan, makakatikim na ako niyan. At atutuwa ako, guys, kasi meron akong atis na mumunga na. Ayan. I love, love my atis, atis. Kaya ko to pinutol, guys, kasi para may space ang aking puno-puno. Para makahinga at gumanda sila. Ilipat ko ang aking tubo doon sa likod ng may saging, ng saging, sa likod ng saging. Puputulin ko to, ipalinis ko to dito at dito ko ilipat ang aking tubo. So ito guys, ang aking dito ano tanim. May saging ako, mahilig ako ng mga tanim-tanim. So meron akong saging, nakakain na ako ng aking saging maraming beses, hindi lang anim. So meron akong pinya. Ang tagal na nito guys, kailan ako makakatikim nito, pero lumaki na siya. Isang pinya lang. So ito, ipapalinis ko to, paputol ko to, kaya tapos na to eh. Ipalinis ko to, tanggalin ko yung mga ano, at dito ko ilagay ang aking tubo. Ayan, may bago na naman akong saging. Susunod ito, mamumunga na itong malaki. Susunod na to. At meron akong tanim na uba na. Tawag dyan. Ang tawag dito sa Tagalog yung uba na. Nakalimutan ko pa. Ayan. So, ayan, may papaya ako. Meron akong dalang hita, at saka ayan, aratilis, at saka yung buongon, yung malaking limon, ay, tawag doon. Ayan. So, pag namunga yan guys, share the blessing to our neighbors. At meron akong mga dragon fruits. Naku, natutuwa ako pag mamumunga na yan. Makapag-share, share, share, share na tayo ng ating blessing, ng ating mga fruits sa ating kapitbahay. Mahal ang dragon fruits. So, yan guys. Nandito na kami sa bahay. Ayun pa yung gulay.
Saan yung sa alimango?
Hmm? Ayun, ano man, ano yung alimang?
Yung ipit. Yung huli, yung ano.
Ano man? Kuha ka.
Andun yung sa'yo.